Maghalo ka lang, may negosyo ka na gamit ang Instakit ng Sparkly. Una, maglagay ng 3 liters na purified water sa timba sa bawat pakete ng Instakit ng Sparkly. Siguraduhin purified water ang gagamitin natin para maiwasan yung pangangamoy at pagkakaroon ng lumot ng ating dishwashing liquid. At siguraduhin mo din na tama yung sukat ng tubig dahil pwede itong lumabnaw pagka nasobrahan sa tubig. Tapos ilagay mo na nga yung isang pack ng Sparkly, ayan. Tapos halu-haluin mo na siya hanggang 5 minutes hanggang lumapot siya at magkaroon ng mga bula. And then iset aside mo na siya for 3 to 5 hours hanggang matanggal yung bula bago mo ilagay sa mga bote. Kapag napansin mo na sobrang lapot ng mixture, pwede kang magdagdag ng tubig. So ako nga nakagawa ako ng 4 liters na dishwashing liquid dyan sa isang kit na yan. So alam nyo ba, 59 pesos lang yung puhunan dito pero kikita ka. 3 liters lang yung Instakit ng Sparkly pero makakagawa ka ng 4 liters kasi sobrang lapot niya nga at napakabula pa. Kaya ikaw kung naghahanap ka ng extra pagkakakitaan, maganda tong gawing negosyo dahil sa isang pack, 59 pesos ang puhunan, makakagawa ka ng hanggang 4 liters. Kung gusto mong subukan at mag-check out ng Sparkly Instakit ng dishwashing liquid, nasa baba lang ang link, mag-check out ka na habang naka-promo pa yan. Available din ang 15 liters ng Instakit na yan.